Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Welcome po sa Baguio City pa rin po mga kalaki. Pauwi na po ako mga kalaki at ayan po, nakamotor na po tayo mga kalaki, pauwi na tayo. Malapit na po ako sa La Union. Pero bago yan, hinto muna tayo mga kalaki para po magbigay po viewpoint po yan. Ayan, magbigay po tayo ng mga last number po ngayon pong alas 5 po ng hapon para sa mga tataya po ng mga STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng National. Ito po yung mga magagandang tips po ngayon pong 5 p.m. mga kalaki. Okay, ang ibibigay po natin mga kalaki ay mga birth month po ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Okay, so mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo at umpisahan po natin ang pamimigay ng ating mga lucky numbers. Kung ang mga birth month mo ay narinig mo, yun po ang mga tatayaan mo sa 2-digit, 3-digit at 4-digit. Okay, eto na po mga kalaki, umpisahan na po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, gusto ko po ngayon pong pumasok po ang buwan ng Mayo mga kalaki ha, dapat manalo ka na sa lucky numbers namin. Aalagaan mo kasi ng 3 days, huwag mo agad binibitawan, okay? At ito na po para po sa January. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 12 at number 19. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 621. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1532. At para naman po sa February, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 132. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 737. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0146. At para naman po sa ipinanganak ng March, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 9 at number 26. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 627. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1135. At para po sa pinanganak po ng April, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 8395. Ayan po mga kalaki, 8395 po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, para naman po sa mga ang 3-digit lucky, 8395 po ang 3-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers naman po mga kalaki ay number 6672. Ayan po mga kalaki, 6672 po mga kalaki ang ating pong 4-digit lucky numbers. At para naman po sa pinanganak naman po ng May, ang 4-digit lucky numbers mo ay number, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 not number 24. Ayan naman oh. Nakita kasi nagba-vlog tayo, tawag ng tawag. Huwag po kayong tumatawag. Pagka nagba-vlog po kami, huwag po kayong tawag ng tawag. Okay. At ang 3-digit lucky numbers mo ay number 129. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7298. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, para naman po sa pinanganak naman po ng June, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 21 at number 26. At para naman po sa 3-digit lucky numbers mo, number 145. At para naman po sa 4-digit lucky numbers mo ay number 9986. Ayan po mga kalaki, 9986. At syempre po sa pinanganak naman po ng July, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3 at number 28. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 532. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7136. At para sa pinanganak naman po ng August, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 4 at number 1. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 039. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1344. At para sa pinanganak naman po ng September, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 8 at number 3. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 604. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 4092. Ayan mga kalaki, bago po natin ibigay ang ating birth month ng October, November, December, para sa masusugid po namin mga followers dyan, mga nanonood po mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo mga legit na mga lucky numbers natin para po sa inyo mga kalaki. Okay, hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,700 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin. At heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger niyo. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ha, ang lucky numbers namin libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Ako po magbibigay sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. At bibigyan pa kita ng discount. Ipaalala mo, Sir Red, sabi mo po may discount, bibigyan kita ng discount para makasali ka po. Ngayon pumasok po ang buwan na ng Mayo, dapat makaregister ka na para matutukan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad ng mga lucky numbers. Okay, ito po ay walang pilitan sa mga interesado lamang po. Kaya message na po sa mga interesado. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok na po rito mga kalaki. Ito na po, ituloy po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ng mga birth month nyo. October. Ang iyong birth month, October na 2-digit lucky numbers ay number 5 at number 26. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 963. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7608.
At ito naman po sa pinanganak naman po ng November. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 12. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 068. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9263. Ayan, at syempre po ang pinakalas, ang buwan ko po, ang buwan po ng December, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 28 at number 10. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 31 313. At syempre po ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8824. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki pag inilaban niyo po. Good luck po mga kalaki. At syempre hindi tayo papayag na walang 6-digit lucky numbers ngayon. Ito po mga kalaki, kunin niyo na. Pwede po ito sa 642, 45, 49, 55 at 58. Number 17, number 34, number 41, number 38, number 15 at number 23. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers. Alagaan niyo po yan ng 3 days bago natin palitan. At syempre, shout out time na po tayo. Ito yung kanina pang tawag ng tawag. Ayan. Shout out po kay Ate Leonie ng, ayan, Kawit, Cavite. Hello po sa inyo mga taga Cavite po dyan, kila Ate Leonie. Maraming salamat po sa walang sawa pong pagsubaybay niyo po sa amin. Maraming maraming salamat po. At syempre po, ito naman po mga, ayan, mga vendors po na mga balot vendor po dyan sa may, ayan, sa may Kamuni, ano ba? Circle, Quezon City Circle. Pagkagabi daw sila nagtitinda, napapanood daw nila tayo, tinatayan daw nila ang mga numero natin kinabukasan. Maraming maraming salamat po kila Nanay Ason at kila Nanay Doring, Goring. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan. Nawa po ay mabenta lagi ang mga balot nyo. At syempre po mga kalaki, bibigyan kita ng lucky numbers dahil nagpa-shoutout ka, may lucky numbers ka na agad dyan sa iyong messenger. Good luck!